Kailangan mag-postpone muna ako dito sa aking trabaho sa...
Nitong buwan, nakatanggap ako ng tawag tungkol sa isang stranded dolphin na nasagip at nakatakdang dalhin sa isang pasilidad sa Zambales. Kailangan raw ng endoscope para masuri kung anong nasa dulo ng nylon sa bibig ng dolphin.
Meron siyang pang... Ito yung gadget na or instrument na ipapasok natin dun sa katawan ng isang pasyente. So dito meron lente dito, may lente tapos sisilipin mo dito. So ito yung dadalhin ko ngayon dun sa Subic para makatulong tayo dun sa na-rescue daw na rough-toothed dolphin.
Para maagapan ang kalagayan, kaya dali-dali akong pumunta. Isang rough-toothed dolphin ang nadatnan ko na sa isang rehabilitation pool. Binabantayan at sinusuri ito ng mga wildlife vet. Kilala ang rough-toothed dolphin sa kanilang pangil. Ayon sa mga mangingisda, ilang oras na itong hinahampas ng alon sa baybaying barangay ng San Isidro, Cabangan at mukhang hinang-hina. Binuhat at pansamantalang inilipat ang dolphin upang masuri.
It's a great experience for me to be able to assist in taking diagnostics. Ano ba yung mga sakit niya, kung nasaan ba yung end ng nylon na yon. Pero hanggang hindi mo nakukumpirma, you cannot be one hundred percent sure. Meron siyang stretcher. Yung stretcher na yun is made of fabric para hindi siya magasgas. Ang purpose nito is to protect the body na hindi siya mahirapan huminga. Estimated one hundred kilos and seven feet itong rough-toothed dolphin na na-rescue. Binabasa-basa siya, may hose na nakaabang para hindi siya mag-dry. With a count of three, iangat yon and then sabay-sabay kaming aandar papunta dun sa lugar kung saan kami mag-x-ray. Pag angat pa lang ng dolphin from the pool, dadalhin siya dun sa lugar na i-x-ray siya at saka i-ultrasound. Nakahanda na lahat dapat yon kasi dapat hindi ka nagsasayang ng oras habang inaangat mo yung dolphin out of the water.
Sa dulo ng nylon, nakumpirmang isang kawil o hook ng mangingisda ang pumasok sa tiyan ng dolphin.
Ito na yung resulta ng pag-x-ray namin dun sa field, ano? Nasa kaliwang bahagi siya ng tiyan. Dahil dito may makita tayong mga ribs niya. So yun yung indicate na nandun siya sa huling parte ng uh, chest cavity. Yung actual size ng hook, ganun siya kalaki, ha?
Sa rehabilitation pool,
Halinhinan sila sa pagsuporta sa kanya kasi pag hindi sinuportahan si Kawil, ang tawag nila, lumulubog siya. Doon pa lang may mali na eh. Kasi dapat buoyant yung mga dolphins.
Dapat kasi parating basa yung tagiliran nito at uh, habang pinapainom ng gamot, sinasamahan ng antibiotic para hindi siya matuyuan o ma-dehydrate. Sa dahan-dahang pagpasok ng endoscope, nakita natin na maayos ang kalagayan mula sa lalamunan hanggang tiyan ng dolphin. Pero makalipas ang dalawang araw, pumanaw din ang rough-toothed dolphin.
In-explain sa atin kung ano yung nangyari before mamatay siya, na parang nagsistruggle siya, umaangat na yung bibig niya, parang bumubuka na yung mata niya, and then yung tinatawag nilang death roll. Parang nangingisay siya, pero paikot-ikot yung movements niya. Si Kawil namatay nung seven twenty-five ng umaga. Dadalhin siya doon sa Win, doon yung parang clinic. And uh, lahat ng mga procedures doon natin gagawin. Inenecropsy na siya, bubuksan siya para malaman kung ano pa yung mga ibang organs o yung damage na nangyari sa kanya na posibleng naging cause of death niya.
Sa Pilipinas, labing isang porsyento lang ng na-stranded na dolphin ang nabubuhay matapos ma-rehabilitate.
Na rough-toothed dolphin to dahil pinaka-surface ng ngipin magaspang. So ito, as I run my gloves through the teeth, nakaka kumakapit somehow yung mga yung latex glove ko dito sa sa ngipin. Compare sa sa ibang ngipin ng dolphin, madulas. Ito yung mga nakikita nyong uh, puti, hindi yan design, ano? Hindi yan natural sa ganito mga dolphin. Yan yung tinatawag na cookie cutter shark scars.
Ang marka sa katawan na posibleng mula sa kagat ng cookie cutter shark at dolphin ang ebidensya ng katandaan nito. Nang isinailalim sa necropsy.
So ito yung cyst na in-incise ko. Pag incise, may lumabas na uh, parang soft gel. Tapos nandyan daw yung parasites. So, itong mga parasites na ito, halos normal ito sa mga wild animals. Pag humina na yung resistensya nila, lumalakas ang epekto ng mga parasites nito.
Maliban sa parasites, ugat at dahon ng water hyacinths ang laman ng tiyan. Malayo sa karaniwang dapat na kinakain na isda at pusit.
Mga gassy contents na ganyan.
First time kong nakakita ng dolphin na kumain ng water hyacinth. Yung previous na nag-cause ng impaction, usually mabasura, plastic.
Ito na.
Idagdag pa ang kawil ng mangingisda na pumasok dito.
Pero ang problema dyan, hindi mo rin maano. Hindi mo malalagay yun sa loob.
Mailalagay. Masyado masa, nasa loob eh.
Ay, nag nag-hook na siya.
Ay, sumabit na.
So, while pulling it, sumasabit siya dun sa mga lining ng stomach.
Isang patunay na maging ang kanilang pagkain at kinalalagyan ay posibleng nanganganib na din. Nagawa ko mang makatulong upang malaman at masuri ang kanilang kalagayan. Mas gugustuhin ko pa ding makita silang buhay at malaya sa karagatan.
So, pagka gusto niya mag-swim, hindi mo siya ma-hold dito. Kusa siya.